Good day guys. Yan, ngayon may papakita ko sa inyo kung paano mag-charge ng BYD Seal 5 DMI Dynamic. Plug-in hybrid kasi ito guys. Papakita natin kung paano ang setup natin. Ito ang una kong naging setup is hindi pala pwede kasi sasaksakan natin is dalawa lang, tapos may ground pala yung pagsasaksak natin. So ang ginawa natin is nilagyan natin ng adapter. Ayan. Saksak natin, tapos okay, on na natin yung extension. Ayan, tapos check natin kung okay na. Ayan, ang naging problema naman, may fault. So ibig sabihin hindi pa rin pwede mag-charge. Kasi nga kailangan may ground. Walang ground yung socket natin. So ganito. Ang solusyon is lagyan natin ng ground yung adapter natin. Yan, kinabitan ko ng ground yung adapter, tapos sa dulo niyan may alligator clip. So saksak na natin. Yan. Saksak na natin, tapos yung alligator clip i-clip naman natin sa bakal. Ito para sa halaman to eh. Trinay ko kasi dito sa gate, ayaw gumana, nagpo-fault pa rin. Ngayon dito sa bakal na nakasaksak sa lupa, try natin. Okay. Ayan, bali yan ang setup natin ha. Check natin kung ano, okay na. Ay hindi, i-on muna natin yung extension wire. Yan. Ayan, naka-on na. Tapos check natin. Yan, wala nang fault. So okay na. Goods na. Pwede nang i-charge ang sasakyan natin. Okay guys. Ganun lang, ganun pala. Ganun pala ang solusyon. Kailangan may ground talaga yung adapter natin. Ngayon, saksak muna natin yung charger natin sa sasakyan. Okay. Yan. Pero i-off muna natin yung extension ha. Naka-off yun. Hindi ko lang napakita, pero off muna natin bago natin i-saksak. Baka sumabog tayo pare-parehas dyan. Joke lang yun, biro lang. O yan. Shoot lang natin.
Tapos, ayan, madali lang pag-shoot. Tapos, hintayin lang natin yung ano, mag-off yung ilaw. May papansin niyo may ilaw dyan sa bandang taas ng ano, socket. Ayun, nawala na. So, ngayon, i-on na natin. Tapos, magcha-charge na siya. Goods na. Ayan, after 3 hours of waiting, ayan na, meron na siyang 92%. Ilang minutes na lang, mapo-full charge na siya. So, ayan, pakita ko ulit sa inyo yung setup natin, ha. Ayan, bali dito. Ayan, naka-shoot siya. Yung charger natin. Tapos, yung cord, nakasaksak naman doon sa extension wire natin. Ayan o, kikita nyo, nag-charging pa rin. Ayan, wala siyang fault. Ayan, nakasaksak pa rin siya. Naka-on yung extension. Tapos yan yung extension natin, nakasaksak na may ground na naka-clip dun sa bakal para sa ground natin. Ayan, bali ganun lang guys. Ayan lang yung setup natin para mag-charge yung sasakyan natin na BYD Seal 5 DMI Dynamic Plug-in Hybrid. Kaya pwede siya i-charge sa kuryente. Yan guys, ha. Ganun lang para mag-charge. So kung may natutunan kayo guys, please like, follow, and subscribe. Thank you, thank you. Hanggang sa muli. Yan lang ang setup natin. Paalam guys. Salamat.